So ganito i-fix ang ganitong error. Keyboard interface error. Press F1 to resume. So pagka pinindot natin tong F1, saka lang siya magtutuloy sa Windows. So press ko na yung F1. So ayan, saka lang siya maglo-loading yung Windows. So paulit-ulit siyang ganun pagka gagamit ng computer. So mamaya ipipix natin. Antayin lang natin mag-loading. So medyo matagal kasi DDR2 lang tong CPU ko. So ayan, nagtuloy na sa Windows. Pagka ni-restart natin, so restart natin. Ayan, restart. Ganun pa rin, uulit na naman siya sa keyboard interface error. So antayin lang natin. Yan. So bumalik na naman. So para magtuloy sa Windows, pipress na naman yung F1. So ganito gawin nyo, no, para hindi na paulit-ulit lalabas yung keyboard interface error. So gagawin natin is power off muna natin. So ayan, naka-power off na siya. I-power on natin. Tapos i-press natin yung delete. Pagka power on, i-press natin yung delete para makapasok tayo sa BIOS. Okay, so power on ko na. Tapos pindot-pindutin yung delete para makapasok tayo sa BIOS.
Yan. So, nandito na tayo sa BIOS. So, pupunta tayo dito sa boot. Ayan, so boot. Kita nyo ba? Parang malabo ata. Ayan. Dito sa boot, dito sa boot settings configuration, enter natin yan. So, enter. So, ayan. Tapos, baguhin natin to. Ayan, i-disable natin to. Wait for F1 if error. So, gawin natin, i-disable natin yan. So, disable na natin. Yan. Enter. Tapos, i-disable natin. Yan. So, naka-disable na. Enter na naman siya. So, yan, naka-disable na siya. Tapos, para mag-save, press natin yung F10. Yan. Save configuration change and exit setup. Press OK. Tapos, antay natin. Mawawala na yung keyboard interface error. Magtutuloy na yan sa Windows agad. So, ayan. Nagtuloy na agad sa Windows. So, ayan, nagtuloy na siya. So, ulitin natin, i-restart natin kung lalabas pa ba yung keyboard interface error. So, restart natin.
Ayun, so nawala na yung lumalabas na error. Diretso na agad sa Windows. Windows loading. So, ganun lang kung paano i-fix ang ganong error. Keyboard interface error. So, maraming salamat sa panonood.
Kung gusto mo ng ganitong content at gusto mong laging updated sa mga i-upload kong video tutorial, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin yung notification bell para ma-notify ka kung may i-upload akong bagong video tutorial. At paki-like na rin para ganahan naman akong gumawa ng video tutorial.